Be! Duling ka, duling, duling. Iyon ang babatuin mo, ba't ako? Ayan! Ayan!
Natapos. May video to.
Papa mo na.
Nako. Kasi, kasi tingin pa, pinapalo ko nga yung bag kuya mo, ha? Ha?
Smile! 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 Smile, baby!
Buwan mo si Mami Ron eh.
Smile!
Ang talaga.
Oh, pangit, baby, oh.
Ano daw? Anong sabi niya?
Ang pangit mo.
Ano sabi niya?
Ang tanga mo talaga.
Hoy, ba dyan? Sabi ko na nga eh, parang ano eh, parang
Tingin ka sa camera, be.
I-post mo yan, i-post mo yan. Nagagalit si AMBO! Nagagalit si AMBO! Pag kay Lolo ka, pinalo ka na ni Lolo.
Nandito na nga ako, tataas!
Kailan?
Eh!
Inaantok mo yan.
La, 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 la.
Sana matamaan niya yun. Sino be? Ilagay mo sa ulo mo yan. Ilagay mo sa ulo mo yan, be. Corona. Ang ganda. Lagay mo dito. Hoy, bra ko yan! <laughs>
Oops.
Ayan ka na naman, ha. Ayan ka na naman, ha. Hindi mo kaya. Mabigat yan.
Wala. Wala yung cellphone.
Ma, bumili ng squid ball.
Wala nga eh. Wala stock daw. Wala nang tinda.
Akin na yung buhok.
Wala nga mga tinda eh. Kunti lang. Wala na masira yung tablet, ha? Balik ka na kay mama. Balik ka na kay mama.